Sa pag-ibig ng inang bayan. Sa likod ng ulap, pag-asa'y sumisikat. Bawat pangarap natin sa hirap ay nagtatatag. Sa yakap ng inang bayan tayo'y nag-uumpisa. Pag-ibig na wagas sa puso'y nag-aalab. Sa hirap at ginhawa, sama-sama tayong lalakbay. Hawak kamay sa laban, walang iwanan sa buhay. Kahit anong unos, di tayo matitinag. Pag-ibig sa bayan, sa hirap ay magwawagi. Ang ating pagsasama sa mundo'y kay ganda. Sa pag-asa't pananampalataya tayo magtatagumpay. Sa bawat hakbang natin, liwanag ay darating. Pag-ibig ng inang bayan sa puso'y mananatili. Sana'y magpatuloy ang ating kwento. Sa hirap at ginhawa, tayo laging magkasama. Ang pag-ibig na ito'y walang hanggan. Sa inang bayan natin, buhay ay may kahulugan.